Good morning sa tanan ato karon nga ba interview ang usa ka saksi ni Jehova kani Adto apan ni ana simbahan Katoliko o usa sa mga participants sa atong Catholic Apologetic Seminar dinhi sa Manhuyod Negros Oriental sa St. Francis de Assisi Paris so atong ma uh, istorya karon si Brother Antonio Zamora Akademia nga kanhe saksi ni Jehova pero salamat sa Ginoo nga matud niya ang kamatuoran mo naghatag ang kagawasan so brad antonio ngano man nga nabalhin man ka to sa saksi ni Jehova so may hinungdan uh, balhin ngan to uh, sa JW mm. ni -hmm. actually ang akong magulang nga nakasawa o membro sa saksi ni Jehova Uh, way back in 1971, maestra po na sa katikisim, na kami nyo siya, gamimro sa saksi nyo ba, siya. Mm -hmm. Karong gimitar ko nila sa Dabao, gigan ko sa Basilan, kaya dito mo ko natao. di, uh, di uh, ni-conduct sila nako sa samtang ka ko sa University of Mindanao, sa Dabao City, di pa no, sa akong, uh, sa akong bayaw, Ernesto mm -hmm. Sanchez, engineer, Uh, gi like, gi kung ako ba tadi Kadumdum pa ko ang gigabi. Sa patong ang libro, so na? Ang kamaturan? Ang, ang kamaturan. Ah, yes, ito, blog. Oh, blog. Okay, praise the uh, Lord. Ito <laughs> <laughs> niya, ano to, nainganyo po ko kay Dalang Kakulba, kiningon siya, uh, na ay uh, kining magazine, uh, awake, kining uh, watchtower, hmm. na himong uh, gigamit, no, sa Bible uh, service, dito sa uh, Davao. So dito ko na nakurata, na po ko tungod kay niingon na what will 1970s bring? Mm nang -hmm. yeah, ng mga, mga signs, matupa, nadala dito ko. Ang to nihonong ganay ko ka uh, eskwila, isa lang ka sa mister. Okay, naman daw? Oo. Oh. So, mato ga ni apply ko pioneering. Mm -hmm. nga, so, full-time uh, full minister. Oo. Full hapit po kung mo ang special pioneer. Uh Then, pero, sa, pag abot sa 1973, uh, nisadyo ko yun mura maglahin. Pero na ako'y sa akong mga amigo, mga, mga pare na pag ganit roon, ah, sige, may istorya, lantugi kami. Ako, hmm. masama niya akong debate, mura mag... Akong talang kambi, ito ni Mao. Pero pag abot sa 1974 ba to, nilinog mo na. Kaunang oh. ako, balik na gawin kong saksi. Pero kihulat na ko, banahin ko kiskulahan, uh, dito na ko si evaluation, evaluation ako. To, naka -realize ko. naka-realize uh, ko, balik ko sa mga pangagiyon, ako, dito na yung diskubriyon, uh, nga nun our father, nito ako, oh, okay. magimaya ka Maria. Swerte, o oh, butang ka ta kami nyo ako katoliko dire sa Negros. Ang usa kapare, kapari, si Padre Pada, hmm. Nikumpisan ko niya, din siya, yung kapader mo niya, naglibog na ko sa akong pagtuo. So, mm -hmm. why don't you, no, wala naman, walang si Padre why don't you join the, uh, yung kong nga mag, lay minister. Mm -hmm. So, nag lay minister ko just to discover everything. Uh -huh. So, ba ito? Ganay mo, at kong mga kapilya. Uh, while, while talking, no, I learned also. So, na, ako, hindi pa hantod ron katadayon ako nagsugod ko ba 1980 so nagbalik ka sa katoliko nagbalik ko 1984 84 oh, so dugay-dugay po kasi sa four years Ah. Oh. four years then mga sa so, uno mga asamblea asamblea uh, sikat ka ko mo tong oh. ganahan ko mga mga asamblea tapok an ko mga mga patsadawon nga mga, pat daon, mga, mga taw, Muntum, ko ha oh. babae mo ko pero murag uh, niligid na ako. So, so uh, sa mga imong na discover na kinahanglan lagi kamo biya sa saksi ni Jehova. Nakadisay ba na prophecy to og 1975 ang magidto na? Yes. So nito, to, ito og kanina to sa saksi pagana. Ito og jugo. Uh -huh. Tungod kay istorya wa ko choice mamino og uh -huh. yon. However, sa personal na kong lakaw, in my journey, kita na ko uh, something is wrong. Uh -huh. So I have to decide. Ito, ibalik ko. Aha, uh, ito, karoon. So uh -huh. sa mga mga nakita sa ko na uh, kinahanglan gyud ka mo balik gikan sa imong pagkasaag sa Jehovah's Witnesses kani o man ang kamatuoran karon nga dinhi gyud ta sa Katoliko magpabilin G review na ko uh, nangita ganay itong libro kay actually katikista pugo sa una mm -hmm. Then nakita na ko uh, gituyo sa panahon o oh, basig uh, guides spirit santo my catholic faith oh si pero, Bishop Luis Larabuen Moro yes Then, pero puros abstract. Oh. na ni kulang sandurot jud ko ini muna ipadala ko ni padre uh, sunod nga pari na dire uh, basic bible seminar sa tining Sibu, ato ka mm. ang akong pagtuho. then later later nagkadungan ang mga labi na gyud ron ni mga teksto Oh. Murag na, mur murag na, natuok sa mga oh, teksto. the Lord. Kanyang mga libro din, eh, pamalit din ako, eh. Oh. Magkabihinin ako katulog, labi na al alas dos, alas alas kadlaon, magbasa ko. Magbasa. Ano. Salamat sa ginawa So, sa may mong masulti, Brad Antonio, sa atong kauban kanina mga saksi, na nagpabilin pa sila diya sa saksi ni Jehovah untuk karun. Ima mensahe para nila ba? Uh, uh mga iksuhon, kaya iksuhon no? no? Sa, by virtue of uh, inheritance, whatever. Ako, makikistorya na kuning nga Ang uban kaninyo ninyo, nahibalag na ko sa ako mga biyahe. Kay naagyapon, po, nagkasintar mga so, magasin. Oh. Ako yung gaya-istoryahan. Uh, mm -hmm. Nga, uh, an imitar po kunila. nila. Mm -hmm. uh, why don't you also uh, go to other side and listen Mm -hmm. nag-awag ko. Kaya sige mga travel sa Bunga City, then Pagadian. So makakita ko grupo, oh. di ko mulang tubi, but I have to explain mm -hmm. my uh, recovery oh. of the faith. Amen. So, <laughs> ano na ito mas share sa mga saksi na Jehovah. Yeah, ngadit lang ko sila close mandated. Oh. Kasi saya magu-nay masaksih, murong si serado nang antong huna huna kadan oh. to no? Nga mao na ng nang bro, basta sa Ginoo nga na nakamatatag nga tino gyud nga ang kamatuoran maghatag kagawasan. Yes, so sure. ang atong ibale pagdapit sa mga saksi, ayaw lang pud mo. Oh. Serado si si usyang huna huna nga saksi na tino. Yeah, yeah, yeah. So ang imong himo, bro, rediscovering sa imong yes. gituuhan. Absolutely. Dahil karon nga ka sa simbahan Katoliko, uh -huh. so sa -so may pud imong mensahe sa mga Katoliko nga wala pa mailad sa lain nga tinuuhan. Ah, uh, ang kining sa kapulong religion, ah, uh, ang nakatunan of course uh, uh, ipadayon ang pagtuon sa tinuuhan. Kay naman ang mga to diha. So continue reading, apply and share. Not Amen. Not to your family, but especially your family, but to your neighbor. sa pundok. <laughs> so, salamat sa no, sa panahon nga imong kasih. Antonio Academia sa imong kasinatian, mm -hmm. sa imong kinabuhi, mahimo na inspirasyon katoliko, oh. ka, siguro na katoliko nga nasaag, pero grasya nga lang kihapon. Pero ikaw, internet kita man ko sa imong patig uh, atubang sa ubang pondo. Uh, Amen. Uh oh, oh. Salamat po sa imong pagsubaybay. Yeah. Oh. ang atong pagtuo the more nga molig-on oh. tungod po sa mga instrumento sa Ginoo nga atong uh masinati ang ilang kinabuhi na nagpaambit sa mensahe sa simbahan. Oh. So kami mo pasalamat po mi sa mga tawo nga sama nimo oh. nga uh mao pay mga bunga sa atong yes. pagpangalagad og mo nang atong kalipay. So, si Brad Antonio sa so, sa so, atong participants o oh, nalipay ta na may dool nga saksi po di ni Hubak ni So di lang day ako ang inosara Ano na ang pag-ilindag oh, So panggawas na mo deha. <laughs> Panggawas na mo o pagpaambit na mo sa inyong kasinatian. Oh. Sa pag-glorify sa ginoo. Oh. Diba Brad Antonio? Yes, yes. Dili man e, Ato ang pag, pag-pasiata ko li ma-vindicate oh. ang kaayo sa Ginoo nga sa ato kasinatian nga napadpadta dito sa laing tinuohan oh. nga paglaom nga mahibalik sa bakan oh. sa Ginoo sa iyang simbahan so katapos ang mensahe nimo Brad Antonio uh, so daghan pud igsusulti pero maura na siya live according to your faith then share this to others no Amen. matter what so salamat ang Ginoo maguban kanimo Brad Antonio, ug mag-uban ka sa atong panaw nga sa iyang kingharian. So salamat sa inyong pagpaminaw o ishare kini aron usap ma inspire ang uban nga mula ko tayo ta o nato to ang atong pagtuo sa ginoo o sa iyang simbahan. So daga salamat Brad Antonio o ang Diyos manalangin ka tanan. Amen. Okay. Salamat sa ginoo. <laughs>